Buhay ka.
At ikaw, anong ginagawa mo dito pagkatapos ng ginawa mo sa akin? Kapal ang mukha mo.
Sino mas makapal ang mukha sa atin? Ako? O ikaw na nagpanggap na ibang tao, makapasok sa opisina ko, makuha ang tiwala ko. Ngayon, sino mas makapal?
Umalis ka na, Fernando. Kung hindi ka aalis, magwawala ako. Gusto mo maskandalo ako dito?
Yun naman ang gusto niyo mangyari ba? Skandalin ako. Yun ang plano niyong dalawang mag-ina eh. Siraan ako. Hindi lang sa pamilya ko, kung hindi sa buong bayan ito. Pero alam mo, ganun lang ba yan? Lalabanan ko kayo. Hindi niyo ako pwedeng sirain ng ganun-ganun lang. Kaya niyo bang isugal ang oras niyo at ang mga pera niyo laban sa akin? Hindi!
Umalis ka na!
Hindi niyo kaya, di ba? Ha? Pero kung kaya niyo man, bakit natin dadaanan pa sa mahabang proseso ang usaping ito? May proposal ako sa inyo. Hindi ako gagawa ng anumang aksyon laban sa inyo. In fact, I'm willing to pay. Name your price. Kahit magkano. Para sa inyong dalawa. Basta manahimik lang kayo.
Hindi ko pinagbibili ang karapatan ko para singilin ka. At hindi namin kailangan ng pera. Dahil iba ang sisingilin ko sa'yo.
Sa perang makukuha niyo sa akin, at siguradong malaki, para niyo na rin akong pinarusahan sa mga ginawa kong mga pagkakasala sa inyo. But you can do what you want with that money. No? Pwede kayong magsimula ulit. Pwede kayong pumunta sa ibang mga lugar. At hindi na tayo magkita-kita. Pero isa lang hihingin ko sa inyo. Huwag niyo akong sisirain. Pag sinira niyo ako, of course, gaganti ako kayo. At pag gumanti ako, hindi lang kayo masasaktan. Sisiguruhin ko sa inyo, mabubura na kayo.
Wala kang kasing masama, Fernando, kaya umalis ka na. Umalis ka na! Kundi magkakagulo tayo dito.
Isipin niyo, yun lang talaga ang mai-offer ko na pwede nating pagkasunduan.